Seven.
Si Tamtam kasi nandyan eh.
Ay, Kuya Pat.
Bawal yung bata.
Oh, bata.
two hundred twenty-six.
Bakit ako pwede?
two hundred.
Walang pasok bukas ah.
Matanda ka na eh.
Bakit?
Wala. Na.
Ito.
Bakit?
Baka makalimutan mo eh.
Loko.
Kakalimutan pa yun ni Kuya Pat bigay sa, sa teacher.
Wala kang pasok eh. Ano mo pa sa bag. <laughs> Mamaya nakapasok na si Asyong, ibigay pa ni Patrick.
Siyempre! Tita, ba't wala kunin ng pink na?
<laughs> Ibigay pa ni Patrick.
Write the question to answer your pay attendance.
Kuya Pat kasi.
Why is the chocolate milk popular? Ano ba yan, be? Bakit?
Tiro na be.
Ano, Papa?
Oo, ikaw na.
Write the answer to your question.
Oo, ako pala.
Iba ko mineral.
Ay.
Because they like...
Oh, mineral daw.
Wala! Ay, mayroon pala.
Ulo.
Meron.
Patrick, bigyan mo nga, Pat.
Palalayuin mo pa ako ah.
Because they like it.
Because they like it. Because it's favorite.
Oh, paigib ako.
Oh, be.
Pat!
Ako na ah.
Mm-mm.
Ma, ikaw na ma.
Pat! Igiban mo pa ta, tapos buhatin mo pa ta.
May ginagawa ako.
Ready!
Ay, may signal na ba?
Steady! Go!
Meron na, kanina pa.
Ay!
Ha?
Bakit wala kayong signal?
Diyan lang ito.
Kaganina pa to ah.
Walang signal.
Wala, walang signal.
Ay no, nanonood na ako.
Eh, kunin mo pa na yung galon kaya Ate Michelle.
Mama, ikaw na ito, mama.
Bigyan mo na muna, saglit.
Oh.
Ay, ang kulit wala nga signal eh.
Ate!
Ah!
Ako na yun. Balik ko.
Ano ba yun? May ginagawa eh. Dito man magkinano eh.
Ate! Hampas kita ate.
Ano mo na din pa ha? Oh, bayad.
Tatlo. Tatlo kain.
<laughs> Ano yung dama?
What?
Aw. Cheese pala yan.
Itong ginagamit ko pag nag-overreacting ako eh. Ito. Inhaler. Mas pag nagkagalit ako, hindi ko yan.
Mali.
Ate, eh may
Ano ba to?
Ay.
bili ako din yan, din
Meron, meron ba to? Hindi mo buhat?
fifteen thirteen.
yan. Ha? Tingnan ko
fifteen o
Buhatin.
candy ate.
thirteen.
Ano? Hindi nga daw wala signal.
fifteen, bakit?
Buhatin muna pat yun.
fifteen yan?
Oo.
Mali ka eh.
Masakit nga daw katawan niya eh.
fifteen yan.
<laughs>
Kung mabubuhatin eh.
Basketball eh, di, tapos magpaulan.
Ay, wait lang. Patingin.
Masakit talaga katawan mo pa.
Huwag mo kasing buksan!
Wala.
Buksan ng bukas ka ng ano eh.
Wala. Bakit pang line eh?
Hindi naman sa'yo eh.
Sino naman yan?
Kaya hindi sa nangala, kakainin ko pa. Kukuhanin niya pa.
Ay, hindi naman pala sa'yo.
Hoy!
Dapat hingiin mo.
Taas ng taas ng pa. Kukunin ko pa yan.
Yung dalawa na to nag-aaway lagi eh.
Alam mo, mama, makulit eh.
Eh, kahit inaaway si Tamtam, di naman umuwi. <laughs> Dito pa rin. Ba't ay,
Lagi.
Iiyak lang, tapos makakatulog.
ba't ayaw mo dun sa bahay niyo, Tam?
Wala siya kalaro eh.
Kalaro mo naman si Bonbon dun.
Oo nga, lagi silang nag, nag, ah, ano, nagsisigawan.
Aray!
Gusto ko si Tikay.
Kaya ingay.
Paghilala ko si Tikay.
Sinong Kikay?
Mamaya na to, nak. May busy pa.
Nandun.
Hmm, kasi,
Si Kikay, yung grade one. Mas matanda pa sa kanya pa, hindi na pag tinatawag pang ate.
Ate! Hindi kikay.
Kasi grade one na eh. Tsaka kinder pa lang eh.
Kikay, sinong Kikay yun? Taga saan?
Huwag pa.
Anak ni Yumi.
Ah, ah, parehas kayo maliit.
Hindi.
Uy, si Ella Joy din.
<laughs> Grade one na liit pa eh.
Si Ella Joy.
Dapat lang pala kayo magsama.
Si Ella walang joy. Ella lang.
Kasi parehas lang kayo kalaki. Sunny, ba't nandito ka na naman? Nilalamig ka ba doon? Ha? Nilalamig ka? Ay. Dito ka, dito. Yan. Yan.
Hmm.
Oh, bakit babalik ka pa? Manonood ka rin. Diyan ka sa likod.
Ate!
Sa likod ka na. Oh. Diyan ka na naman sa harap eh. Sa likod ka, Sunny.
Ay, walang pasok.
Yeah! Mm.
Tuwang-tuwa.
Kaya magsisese eh.
May bagyo naman. May bagyo naman.
May chess eh.
Hmm, tira na eh.
May chess eh.
Diyan.
Tira na. Oy, oy.
Uwi na ko.
Yan, mabuti pa. Para walang makulit dito.
Uy.
Hey! Ganyan ang kawa.
Mamaya babalik na
Mm.
Bakit sinipa mo?
lang ako. Sabi ko, school ako mamaya.
Bawal, bawal na bumalik.
Porket di ang kabayo.
Ako, wala kami pasok. <laughs> Sabi na naman.
Anong wala kang pasok?
Po, signal number one lang pa.
Bye-bye!
Wala pang ulan, kundi lang umbon.
Hmm.
Hanggang twelve lang sila, walang ulan hanggang twelve. Tapos, pina tapos wala silang pasok.
Oh, ako na be.
Signal number one.
Kakain ako.
Mm-mm.
Hmm. Ay. Hmm. Hmm.
Dito yan pa.
Hmm.
Okay.
Saan ba ito? Dito pa.
Hmm. Tumambling. Kakainin ko isa pa.
Ambal, ambal sang, ambal sang pamangkin ko pa. Oh.
Ano?
Ambal niya, oh.
Hmm.
Miss you, mama, sabi ng tiyuhin. Anang pinsan.
Hmm.
Ayan. Kung gindala mo ya bibiron mo, tani, hindi ka gid magpamingawon.
Anong bibiron?
Ano yun, be? Ano, lo?
Bibiron, biron, biron.
Sabi ah, piliin mo lang na future mo, ah, mo, oh. Mahulat ka lang himala sa kabuhi mo, tandaan mo kung wala ka kwarta, wala gid si mo ba'y mahatag.
<laughs> Tama naman.
Ow. No cracks, no, no mistakes, no pressure.
Di ka siya magulot be, ate Chay.
Tira na.
Okay. Till it's rolling, time coming. Did you get the beat that, that never stops? Oh.
Kim?
It is ready to
Five, two, five,
blow. Sister, sister, stronger. Say she can handle anything.
one,
No cracks, no.
Oh.
Tira.
Tignan ko lang. Ito yung bago namin pang trip ko eh.
Bakit?
Para i-line.
Para masilip.
I-line kung saan pupunta.
Para masilip.
Mm-mm. Alam ko na ang ano, tira ko.
Dapat pala chinik na kita. Talo ka na.
Oo, oo, oo po. Di pa na, nandito ka kanina.
Kamu, kamusta school, Pat?
Doon na lang. Check.
Papat? Kamusta yung school?
I want you to
Hindi, kakainin mo ako ng kabayo dyan kung dyan ko nilagay.
Ha? Ano, mahirap ma...
Dito ang kanina, di ba?
Dali.
Dapat dito ko muna nilagay.
Oh, ayusin yung grades, ha?
Ay, dito. Tapos yung kabayo dapat dito ko nilagay.
Mm-mm.
Huwag puro upo. Gawin ha.
Tira!
Wala, wala.
Ikaw na.
Mm-hmm. I got you by surprise. They said,
May sipon din ako da.
Hmm?
May sipon.
Pa, meron ako pang, meron doon pang inhaler ah.
Saan?
Inhaler doon oh. Yung sa may panel.
Inom ako ni Joseph. Mamaya.
Papa mo, konting ano lang yan, mag-inom ka agad gamot. Inuman mo na maraming tubig para hindi mawala yung sipon.
Di mawala!
Para mawala.
<laughs> Bakit sinabi mo ma? Hindi. Mawala. Ah!
Kunting ano lang, iinom gamot.
Pa, inhaler kasi pa, mag-inhaler ka.
Asan si Tamtam?
Doon na.
Umuwi na?
Mm.
<coughs> Uwi na eh. Kinukontra-kontra niyo kasi. Yan. Tira na.
Kayo lang naman yung dalawa dyan eh.
Check, joke lang. Check, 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 check. Joke lang. Mm. There's a Try, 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 try.
Ah, ako na. Alisin ko na yung kabayo. Tayo check na kita. Kubiran mo na yan. I-check na kita dyan.
Oh. Mm.
Pag di mo kinubiran yan, machicheck ko na yan.
Horse. Huwag yung queen.
Uy! Binira mo yung queen ko ah.
Kakay, lalagay mo sampay.
Makain ako ng kabayo.
Ay. Hindi ko alam ah.
Good night.
Tago mo yan.
Paano kumain sa natin? Ah, yung horse. Pati ito, yung
Hmm.
Devil in disguise. Yep, dyan ko lang yan. Hindi ko talaga yung pinanon eh.
Tira.
Kasi malas lang masyado wait. Take it away. Close to the world. It's a take down! Social joke in the eyes. But it is stuck inside. Sagat, sige pa, try mo pa kainin. Try mo pa kainin pa.
Kainin ko talaga eh.
Kainin mo.
Oh.
Try mo ito pagkain o kaya ito.
Ito. Hmm.
Okay. Now, I'm not gonna move that there because look.
Balik.
<laughs>
Yan.
Because I will not move back there because look. Yan. <laughs>
Pag, kung ito yung kinain ko, kung yan yung kinain ko, dito ba to?
This nice. Oh. Mm-mm.
Kung itong kinain ko, kakainin mo kasi ako eh.
Alright. I got you back.
<laughs> Kaya yun na lang kinain kong isa. Tira. Ikaw na. Mais ka.
Bakit sobrang silky pa, no?
Hmm.
Silky, silky.
Hmm.
O, pwede po ito palinisan, pati ito.
Hindi. Ano yan eh? Tila yung ilalim. Kaya,
Ay, oo, ito lang ilalim. Ito!
ay,
Ito lang, hindi dito sa baba, ito lang.
huwag mabaklas yung pintura.
Puna.
Pintura lang yan.
Pintura lang.
Paano nila pala straight to? Tsaka paano nila ito nagawa?
Nilagyan nila ng ano, ng tape.
Pati to! Ang gilid! Pati to! Pati to!
Nilagyan nila ng tape yan.
Pati to!
Alam mo mga gumawa niyan, be? Yung mga nakakulong.
Artist.
Hindi, mga nakapreso lang gumagawa niyan.
Oh.
Tapos binibenta nila para may pera sila sa loob ng kulungan.
Oh. Bakit ang linis nila mag ano?
Uh,
Pero ang iba pa gumagawa pa nito. Pe- kaya meron ganito.
Ah, mineral pa.
oo. Oh, mineral. Teka muna.
Sige.
Be, ah.
Okay guys, bye-bye.